Isang uh, mainit na naman po na hapon ang uh, mayroon po tayo ngayon. Ayan. So pipitas lamang po ako ng ano ng uh, ampalaya. Ayan. Hanap tayo ng medyo malaki-laki. Yung mga nasa taas, oh, pag hindi mo siya mapansin, uh, hindi mo malalaman na may laman siya. Ayan po yung uh, taas niya, oh. Aakalaan mo lamang pong walang uh, bunga. Sana, ayan. Pero baba ko lang to. Sumabit na. <laughs> Ang hirap naman ibaba. <laughs> Marami siyang uh, bunga, ayan, na nakatago sa taas. Yung uh, nangyari kasi sa ating ampalaya last year, ganito. Akala po namin na walang bunga. Tapos nung uh, tiningnan namin, nung mag-harvest na kami ng mga dahon, ay sus, napaka, ayun ang laki oh, napakaraming ah, bunga pala. So mapapansin mo, yung yun po yung mga hindi na bumaba. Ito oh. Sila yung mga hindi bumaba nung ah, ayan oh, namulak mo, kung yung bulaklak pa lamang po siya. So ngayon ibababa ko lamang po para ayan, makita natin. Kasi pag hindi yan na ano, lalaki po yan ang lalaki. So may hinog na sa taas, tapos wala na, makakalimutan na natin. So marami siyang bunga. Ah, nasa taas nga lamang po. Ayan. Marami pa yan dito eh. Hindi nga lang ah, gaanong kita. Dahil na rin sa sikat ng ito araw. Kailangan ko siyang ibaba para mapansin natin. Yan. Dito, mayroon pa. Nakababa naman siguro yung mga yun. Yung mga dito eh.
Nagtatago sa dahon. Ayun, hulo ka yan. Ito. Ayun oh, may, may dalawang malaki po dun oh. Nakasabit lang sa ano, sa cherry natin. Ayan. Ayan, so marami ng ah, bunga po ulit oh. <laughs> Kanina parang kaunti lang, pero ngayon ayan oh, marami ng ah, lumabas ng mga nakatagong ah, bunga. Ayan, makakahabol pa to. Dalawang linggo pa yung init eh. Ayan, saan pa? Baka may nakaligtaan pa tayo eh. Sayang pagka nanilaw. Kasi yung ano natin, yung uh, binhi para next year. Ah, kompleto na po siya. So, hindi na po tayo magpapahinog ng mga bunga. Kukunin na po natin yung mga malalaki na po para hindi na siya mahinog. Tapos para makatubo na rin tong mga maliliit na mga bunga niya. Ang kunin ko na rin to. Ang ganda pa, no? Ang ganda pa ng ano natin, ng uh, garden po natin. Marami pa rin bunga. Hmm, ayun oh. Sa malayo tayo. Tapos, ayan oh. Dami pa rin bunga mga kagulay. Maganda pa rin po oh. Ito na po ngayon mga kagulay, yun pong ating uh, napitas oh. May mga malalaki sa ilalim, hindi ko nakita. Ayun, may nakatago lang isang malaki dun, no. So, kailangan uh, tingnan uh, mabuti. Tapos pagka tayo ay uh, nagmamadaling magpitas, kaya nakakaligtaan natin yung mga malaki po. Tapos paglabas natin dito, ang ganda talaga dito sa ilalim. Mainit ulit, summer. Grabe, sobrang init. twenty-eight po ngayon. Grabe. May mga sitaw pa tayong hindi na harvest, no? Yan, mga sitaw mamaya, harvest ko pa yung mga kagulay. Ito, ibang ano rin to, ibang uh, variety din siya. Kakaiba rin yung kanyang itsura. Patulis na pabilog. Yun, malaki oh. <laughs> Makalimutan. Hindi kasi ako lumabas eh. Doon lang ako sa loob ah, nagpitas.
Yan, diretso po yan doon sa dulo. Puro po yan siya, ano. Ah, ampalaya. Maganda pa rin mga kagulay. Sunflower o kahit tumba na, may bulaklak pa rin. Yan. Silipin natin ah, saglit yung ano. Yun pong ah, tawag dito. Ah, ah, patola po dito kasi malaki na kaagad eh. Parang kailan lang. Ayan ah. Di ba ang dami nila. Tapos malaki na kagad. Adulo, ayay ka. Ngayon ko napansin to ah. Ah, grabe naman. Ta! Ano bang nangyayari dito? <laughs> Excuse me po. Ano bang nangyayari dito ngayon? Kung kailan pa tapos na yung ano, ngayon lang lumabas. Ang dami. Grabe. Walang mapagsidlan. Kumbaga. Oh! Ito yung pinakita ko dating maliit, ngayon malaki na. Ayun oh. Ta! Ano ba yan? Ayaw niyo lang tumigil. <laughs> Ano bang nangyayari oh? Ayun dyan mga kagulay, mga bunga po yan oh. Pati yung rich, lumalaban din. Ayaw magpahuli. Yan, medyo mahangin. Walang gustong magpahuli sa mga ano natin ah. Gulay natin ah. Eh, grabe naman. Oh, nakakatuwa naman kayo. Parang wala lang. Tapos dito, <laughs> ngayon ko napansin, kahapon lang, meron pala tayong pulang ano, bell pepper. Yan oh. Hindi kasi ako nakakaabot dito yung pag nagbablog tayo mga kagulay. Hanggang dun lang ako. Hanggang dun lang. Pero may pula pala tayo. Ay ka. Ano ba yun? Ay! Ang laki rin nun oh. Nakalimutan din natin pitasin. Tanggalin ko nga yan mamaya. Nasa ano kasi yung ano ko eh. Pamputol ko eh. Ay, grabe. Grabe pa yun oh. Kahit sa labas, namumulaklak pa rin. Wala, wala pa rin kayong tigil. Patola. Kahit doon sa likod, ay, grabe rin ang bulaklak. Sobrang dami rin. Pati dito, yung ampalaya. Grabe rin. <laughs> Grabe naman to. Pero yung talong natin, medyo mahina po yung ano, yung ah, bunga, mabagal. Yung ampalaya, saka yung ano, yung malakas ngayon. Pati yung kamatis, lumalaban pa rin po mga kagulay.
Ang ganda, ang ganda pa rin pong mag-ikot sa garden kahit late na. Uh, August uh, thirty na po ngayon. Pero ang init niya parang June. Ganun. Ganun pa rin po siya kainit. Kaya yung ating mga halaman ay tuloy-tuloy pa rin. Medyo nga lang yung mga bulaklak mahina na. Pero yung mga remaining po niyang bunga is uh, continuous pa rin. Bakwan natin dun, no? Yan. Ang ganda pa rin. Yan, oh. Nasasabi ko dito, oh. Oh. Ayan. Sabay-sabay. Grabe. Ala. Sige. Sige dito. Wala. Yan. Puro po yun, ano, bunga. Paikot dito sa labas. Yan. Ayan pa. Lahat may bunga. Ayan, sa taas. Sa gilid. Grabe. Pati upo. Grabe. Nakakatuwa po mga kagulay, no? Dahil pa rin pong uh, bunga. Dahil po uh, sobrang uh, init ngayong uh, araw. Yan. Nag uh, didilig po ako ng ating mga uh, halaman po. So yung nasa harap, hindi ko pa naumpisahan. Dito muna ako sa likod nag ano, nag uh, didilig sa ating uh, patola. Patola dyan, uh, upo, uh, ampalaya, ayan po. Hanggang doon mamaya sa dulo. Sobra kasi ang uh, init, pati yung mga sili, marami pang uh, bunga. Marami pa tayong ma-harvest sa mga susunod po na araw. Oh. Yan. Ito may mga nakasabit na rin, oh. Ang ganda pa. Maganda pa po yung uh, panahon. Hanggang doon pa yun. Ito, oh, mga bagong bunga po niya. Hanggang taas meron po yan, oh. Dito, dito, yan po. Dami. Dami pang uh, bunga ng ating.
Super close. Yeah.
Yeah, it's so ripe, I guess.
Yeah. Saw this yesterday. Cracked.
Oh, it's cracked. Oh, it's okay.
Yeah, there's only a little bit of bugs.
Mm-hmm. Come on.
Oh, it smells good.
Smells so good.
Mm-hmm.
Kuya, I found that ladybug.
Where's Kuya?
No.
Outside? Okay. So you're gonna water this one? And this one, the other side too?
Right now.
Well, if you're gonna help me.
Right?
Yeah, sure. Can you do it?
There's a web.
It's okay. Spider web? Yeah, it's fine. So, tinutulungan ako ni Marco mag ano, mag uh, dilig ng ating ano, kangkong dito sa harap. Si Jaden, siya yung nagdilig kanya dun sa kabila. Tumulong din. Tapos, Marco, dito naman sa kabila. Ah. So, itong, ah, ito po yung ginagawa namin pagka hapon. Yan. Tulong-tulong. Say to the vlog.
Hi.
<laughs> Are you having fun?
Kind of.
<laughs> Kind of fun.
When are we gonna do the fire?
Uh, we're gonna do the fire uh, later. After this one. This is the last one, okay?
Twenty more minutes?
Uh, fifteen, I guess. Was your done two? This is your third one. And then last one.
So fifteen, and then we're gonna back back.
Uh, yeah, and then we're gonna do the fire.
And do the fire.
Yeah, so magbo-bonfire naman kami ngayon. Kasi maganda yung panahon. Pag winter kasi wala nang ano eh. Wala na pong uh, ganyan. Hindi ka na makalabas ng bahay. Sa loob na lang. So dapat pag ganitong mainit pa, dapat ah, sulitin natin yung ano, yung ah, panahon. So tulungan ko lang si Marco magdilig para matapos na kagad. Yan. Nakaka dalawang uh, bed na po siya. Ito na po yung pangatlo niya. Yan.
Yeah. And then we can tunnel cook the Hmm.
Yung burning.
What? Yeah, I hate it when you get smoke in your eyes, right, Marcus? I'm so scared.
Lights are scared.
Marcus.
Vlog! It's fine. Come on.
Wow!
Sitting here,
Here in the boring room, just another rainy Sunday afternoon.
I don't want
I'm wasting my time, I got nothing to do.
nothing to do.
I'm hanging Around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm
driving too far.
I wish I changed my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.
Up and down, turning, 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 turning around, and
all that I can see is just a yellow lemon tree.
What's the next song?
Da
Da
da da da da dee da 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 dee da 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 dee dee da. Yep. After like I cook my onion, I want to like chop it up into tinier pieces. Onion into little, little, like little pieces. Donald's, um, uh, okay.
Yeah, so inabot na po kami ng uh, gabi ngayon dito sa labas. So, mag uh, ten na po ngayon, ten o'clock ng uh, gabi. Uh, madilim na, saka marami ng bituin. Hi, but so we can end this vlog right now.
It's very dark.
It's very dark na. There's Kuya.
But the background is so dark.
Yeah, it's dark. It's night time.
For us, it's like
Mm-hmm. So we can end this vlog, mga kagulay. Thank you for watching and uh, <laughs> wait.
I can make shadows.
Yeah, but it's late, so yeah, I have work tomorrow.
No, it's not. It's only, it's only um eight.
No, it's ten. So uh, <laughs> you want to stay outside for long?
No, it's eight. Yeah.
Well, our fire.
Until it's morning, and then I'll sleep at the morning, and then I'll sleep, and then I'll wake up at the night.
So we're gonna in, in, in this vlog right now.
<sighs>
So thank you for watching, mga kagulay. See you for my yeah, we're just gonna almost uh we're gonna finish the fire and then we're uh
So are we done? Can I blow? Can I fart on it?
no, you can't blow. Kuya is still eating.
Oh, can I fart on it?
No. <laughs>
<laughs> Ew!
Oh, Marco. Yeah, so mga kagulay, thank you for watching po.
Oh my god!
And see you po next vlog para po sa update sa ating uh, garden.
Keeps on peeling off.
So ito po muna yung vlog natin ngayong araw.
I want to try.
Ito po yung ating uh, ginawa.
I want to try that.
Ngayon, pagkatapos po namin magdilig, nag-luto uh, po kami kanina ng ano, ng uh, burger.
Oh.
So dito po kami nag uh, dinner sa labas kasama yung mga kids.
Papa, it keeps on peeling. See?
Pati si Missus kaya lang ayaw mo niya sa vlog kaya kaming tatlo lang lagi.
<laughs> I didn't do that, Marco, so you should do that.
Pero kasama namin siya palagi. And pag wala po siyang uh, pasok. Yun mga kagulay, so malamig na and uh, dumidilim na po.
The marshmallow.
So maraming salamat po doon po sa mga bagong subscribers po namin. Uh, God bless po sa inyo. Mabuhay po kayo sa mga nag-share at nag-like ng aming vlog. <laughs> Maraming maraming salamat po.
Marco's made a weird concoction! <laughs> What?
Okay, I'm ending the vlog right now.
Never trust Marco when he makes that weird concoction.
So see you po my next vlog. Video maingay po kasi nag-ano po sila, nag uh, luluto po ng ano, nagluto pa ng uh, marshmallow.
Ew! No, it's invincible!
So see you po next vlog. Ay, see you po mga kagulay sa susunod po naming uh, vlog.
No.
Maraming salamat po and uh, magandang uh, gabi.
Look at my s'more!